Para hindi tayo magkahiwalay.
Alam mo yung pag-ibig, parang ano yan eh, sayaw. Wow. Diba? Nasa tamang timing ang lahat. Siyempre, susunod ka sa tiyempo ng musika. Kapag saliwa pa siya sa'yo, hindi pa yun ang tamang oras. Pero, pag nakakasabay na siya sa bawat indak mo, yun ang tamang timing.
Stella, alam kong busy ka at alam ko friends lang tayo, pero baka sakali lang ako, baka pwede ba kitang maaya lumabas?
Lumabas as in date?
As in, friendly date. Sa Biyernes kasi, friendsary natin. Ah, actually, parang medyo baduy nga na naisip ko pa yung friendsary eh, no? Ah, uh, hayaan mo na. Kalimutan mo na nga ang idea na. <laughs>
Kim,
Ha?
saan tayo magde-date?
Ah, init sa labas. Ah, ano meron? Ba't ganyan yung mga mukha niyo? Wala bang magsasalita sa inyo? Kuya, Mutya, ano na? Ano nangyari?
Ate, nags nagsara yung agency na in-applyan ni Kuya. Hindi niya na makontak yung ahente.
Diyos ko. Kuya, ano nangyari? Na-scam ka? Ano yung illegal recruiter, ganon? Diyos ko. Paano daw yung binayad mo? Si June yung kaibigan mo, di ba sabi mo yun din yung agency? Ano daw?
Naloko kaming lahat. Kaya kumausap na kami ng abogado, magdedemanda kami.
Utang mo pa sa kaibigan mo, Diyos ko naman. Hindi ka umutang sa kaibigan mo? Saan mo kinuha yung pambayad? Wala ba magsasalita sa inyo? Kuya! Mutya! Ano na?
Anak, hindi naman namin alam na manluloko yung agency. Akala ko, sinangla namin yung bahay.